Kasi kinantahan ko daw siya. Kinantahan ko daw siya. That's why naging sleepy siya. Anat ako?
Anat ako.
Bukas ulit, kakantahan kita.
Thank you. Thank you.
Welcome. I love you.
I love you so
<laughs> Aww. Uy! <laughs> Sleepy na talaga yung asawa ko.
Mm.
Antok na antok na yung anak ko. Um, mwah. Mwah. Akin ka lang ha.
Opo. Lifetime.
Very good.
Ikaw din ah. Akin ka lang.
Opo. Opo. Sleep na ikaw, mahal ko ha. Akit na ako.
Mm. Wait kita, voice note, voice note tayo.
Bye-bye. Opo. Good night, anak ako. Good morning.
Good night. Hindi na ako maghilamos, tutulog na ako.
We need to... S- No, no. Kailangan mong maghilamos, anak ako.
Mm.
Nagbihis ka ba?
Mm.
Okay. Mm-mm. Ah, kilikili. <laughs> Kilikili, liki-liki. Love you.